Sir, ma'am, maaari niyo po bang ipaalam sa amin ano po ba itong organisasyon na ito? At bakit may inaasahan kayong mga benepisyo dito sa organisasyon?
Magandang hapon po sa atin lahat. Ang aming pong organisasyon na samahan po ay Haranista, Kapatid, Kapuso, Kapamilya. Ito po ay samahan po ng tulungan o pagdadamayan po.
Okay.
Ang namumuno po sa amin ay si Chairman Agapito Linsangan.
Ano po yung benepisyo na inaasahan po ninyo dito sa inyong organisasyon?
Tungkol nga po sa tulungan na kapag po may namatay, sigun po sa halimbawa po ang isang miyembro ay namatay, nakawalong buwan po siya ng paghuhulog sa aming harana, makakakuha po siya ng benepisyong 70,000 kapag po siya ay namatay. Yun po ang napagkaisahan po ng haranista ng kapuso, kapamilya, kapatid.
So, ma'am, no, meron po kayong kontribusyon dyan sa inyong organisasyon. Tapos siguro, no, ipupul po nila yung mga kontribusyon po ninyo at kung may mga ganyang incidents, no, biglang may namatay, kukuha ng tulong mula doon sa inyong pondo. So, 70,000 pesos. So, I assume, lumapit kayo dito kay Senator Raffy dahil wala na yung pondo nyo. Ganun po ba ang nangyari dyan?
Opo. Parang ganun po.
Wala na. So, ibig sabihin, wala nang benefits na naibibigay po ang inyong organisasyon.
Opo, wala na.
Okay. Na kanino po ba yung pera ninyo?
Agapito po.
Aga Pogi.
Ah, kay Sir Agapito Linsangan. Eto, nasa linya naman po si Sir Agapito Linsangan. Magandang hapon, Sir Agapito.
Yes, magandang hapon po, Attorney, at kay Ma'am Roan. Una po, Sir Attorney JB, nais ko lang pong una po ipaliwanag ko sa inyo na yan pong si Ginang Guillermo Galman ay isa po sa aming mga kolektor. Ano po? Guillermo Galman.
Ah, okay. Si Madam Guillerma, okay.
Kasama po namin yan sa mga pamunuan ng Haranista dahil sila po ay leader. Sila po ay naniningil ng mga bayad ng mga kasapi. So ganito po nangyari, sir, para po maintindihan po natin mabuti. Ano po? Yung pong benepisyo po namin ay nagbago po ang patakaran namin since 2022 po at yan po ay naipakita ko na kay Ma'am Roan doon po sa Facebook namin na Haranista kami. Pwede niyo pong makita, sir, na kami po tuloy-tuloy na nagbabayad. Kaya lamang po, first day, first pay po naging patakaran namin dahil po ng pandemya, sir, ay ang dami po namin na walang miyembro na hindi makabayad dahil karamihan po ng kasapi namin, mahihirap lang, wala po silang hanap buhay. Kaya kumunti po ang miyembro namin na marami naman pong namatay sa COVID at katunayan po, makikita niyo po sa Facebook nga ng Haranista kami kung gaano po karami namatay. Ngayon po, doon po sa nalilikom namin pera, hindi po niya kayang bayaran lahat ng sabay-sabay yung namatay dahil sa sobrang dami nga po ng namatay na inabot nga po ng mahigit na 400 mula po ng pandemya.
Ah, so naubos.
Kaya yan po, Ganun nga po nangyari dahil nga po sa dami nga po ng namatay namin miyembro, kumonti ang miyembro namin nagbabayad dahil nga po marami natanggal ng pandemya. So kaya po, ang ginawa namin patakaran, at alam po niya yan, at makikita niyo po sa post namin sa FB, at meron din po sila mga kopya lahat, na first die, first pay po ang patakaran namin. Kung sino unang namatay, yun ang unang makakakuha.
Okay.
Katunayan po, attorney, si Madam Guillerma, 7 naging patay niya, nabayad po lahat, na dumaan po doon sa first die, first pay. Alam po niya yan. Alam po niya yan, attorney.
Okay. In short, no, Sir Agapito, ang sinasabi nyo, umabot sa punto na mas malaki yung lumalabas sa pondo nyo kaysa dun sa pumapasok. Kaya sa ngayon, hindi na afford ng inyong organisasyon na ibigyan yung mga benepisyo itong mga naiwan.
Opo, opo. Naibibigay po namin, attorney.
Pero at ano po yung registration nyo? Ano po yung purpose talaga ng inyong corporation?
Yung pong aming sa rehistro po namin, ito po ay isang cultural na samahan kung saan po naghaharana po kami sa radyo at dito po sa DWNE, sa Nueva Ecija, marami po ditong maawit ng mga grupo ng mga haranista kung saan po naging kalakaran na nagkaroon po ng mga damayan. Damayan po ang aming kanyan, na kung saan po ang pondo namin manggagaling sa mga bayad ng miyembro na yun po ibabayad naman namin sa mga namatay na miyembro.
Okay.
Din ganun po.
Okay. Pero ito ha, Sir Agapito, pag ire-require ka po ba ng inyong mga miyembro na i-account lahat ng pondo ng inyong organisasyon, ito po ba ay maibibigay ninyo? Kasi para lang maiwasan yung impression na meron kayong kinuha dyan sa pondo.
Ay, opo, attorney. Accounted po lahat yan. May papeles po lahat yan. May ebidensya po lahat yan. At sa totoo lang po, attorney, kahit hindi niyo po tinatanong, alam niyo po si Nana Guillermo, si Nana Geli, Geli po kung tawagin ko si Nana Geli. Alam niyo po yan, nakwan lang yun eh, sa totoo lang eh. Si Nana Geli, nasulsula lang po yan ng ibang haranista na kung saan yung hangarin siguro bumagsak kami eh. Sa totoo lang po, accounted po lahat at pinagbid.
Eto ha, teka lang, papasagutin ko siya kasi kanina mo pa dinidiin ito si Nanay Guillerma.
Opo.
Nanay, ano pong masasabi nyo dun sa mga sinabi ni Sir Agapito?
Opo. Alam po ni Mr. Linsangan, lalo na po yung aking asawa na matay po, matapat po naglingkod sa aming haranista. At sa totoo lang po, nag-aabono pa po yung aking mister kapag meron pong miyembro na hindi nakakabayad sa bawat buwan. Yan po ang papel po ng aking asawa. Subalit, siya po ay 12 leader ng aming samahan, masipag, matapat sa paglilingkod ng samahan. Subalit nung mamatay po, isang kusing man, alaman lang pong natamo ang aking asawa.
May namatay pong mga kapwa niya leader. Binigyan po niya ng pangbili ng kape matamis na halagang tigsa 10,000. Kabagtangi yung aking asawa na naglingkod ng matagal sa samahang haranista. Hindi man lang ho binigyan kahit kalahating kilong matamis na pambili nung mamatay po. Yan pa po ang isang nakahihinanakit sa aming chairman, Linsangan. Hindi po pantay-pantay ang pagtingin sa kanyang mga nasasakupang tauhan.
Okay. Ay ma'am, so ang tama po ba yung pagkakaintindi ko? Ang isa sa mga nirereklamo nyo dito ay meron parang kakulangan dun sa pag-handle ng pondo. Etong si Sir Agapito Linsangan.
Opo.
Ganun po ba? Kasi ang depensa kasi kanina ni Sir Linsangan, naubos na kasi yung pondo. Eh ang daming gustong makakuha ng benefits, hindi na afford ng pondo. Kaya kanina po, natanong ko siya kanina kung magkakaroon ba ng accounting diyan sa inyong organisasyon. Ikaw ba ay magko-cooperate? Sabi niya, oo naman. Okay? Para doon makikita natin kung saan napunta yung inyong mga pera. Okay? Magkano po ba yung buwanan ninyo na contribution doon?
Hindi po pare-parehas. Meron pong 480, 460, 300. At ngayon po mga pangwakas nitong bandang huli, 250 na lang po.
Okay.
Eh, 10 taon po akong naghulog. Kung ako pala'y mamamatay kahit isang pera, hindi ako, wala akong makukuha at wala na pong naghuhulog sa kanya dahil po ala po siyang binabayarang namatay.
Wala kang makukuha. Okay, malaking ang problema po ito.
Malaki pong problema.
Madami kasing anggulo, no, na aking nakikita po diyan. Una sa lahat, kung ano yung structure, ano yung purpose ng inyong corporation, no? Yung kumpanya po ninyo. Magandang hapon, Chairman.
Na po ba?
Ito po, kasi apparently marami po sa inyong mga taga-barangay ngayon ang nagrereklamo dito sa kanilang organisasyon.
Aba.
No, ito usaping pera po ito, no, benepisyo na gusto nilang matanggap, apparently parang hindi na makakarating sa kanila.
Aba.
So Chairman, ang gusto lang sana naming tulong po sa inyo, pwede po ba pagtagpo-tagpuin muna namin sila diyan sa inyo? Okay? Eto, natanong ko na rin naman kanina si Sir Agapito, willing naman na magkaroon ng accounting. Pwede nyo po bang muna pamahalaan muna yung accounting muna dyan sa inyo?
Ay, unang-una po, attorney, ang barangay naman po ay willing po na talagang tumulong sa kanilang problema. Bagamat po ito po kasi ay hindi naman po sakop, hindi po na under ng LGU o ng barangay. Nalaman lang po namin yung kanilang samahan nung magkaroon na po ng problema na yan nga po. Pero tanggap po sa barangay. Kaya nga po sila nanay, si tatay, dumulog po sa tanggapan ng barangay. Ito bandang huli, medyo sa ibang kakadahilanan, si Mr. Linsangan po ay hindi nakakadado sa paghaharap. Kaya po sila na yung tatay, tinanong po nila sa akin kung pwede raw po bang kahit walang certificate to file action, eh dumulog sa inyo. Eh, sabi ko naman po, karapatan niyo po yan bilang isang mamamayan na gusto magtanong sa higher. Yun po ang sabi ko.
Sige po. Ganun na lang, Chairman, ha. Ang gusto namin, magtagpo muna sila dyan. Eto, nakikinig naman sa atin si Sir Agapito Linsangan. Sir Agapito, nakausap na po namin si Chairman. Maari po ba na magtagpo muna tayo dun sa barangay? Kasi kung wala naman po kayong tinatago, wala naman po kayong ikakatakot.
Ay, opo. Opo, attorney.
Ha?
At katunayan po.
And please be ready lang ha, kasi eto, usaping pera naman to. Okay? Nag-contribute sila, may inaasahan sila.
Opo.
It's only fair, okay, na magreklamo sila kasi baka kung sila na yung mga mangailangan makakatanggap, eh wala na eh. Si tatay nga 10 taon na nag-contribute, kawawa naman. So Sir Agapito, paki-ready yung accounting ng inyo pong pondo.
At ayaw na po ng kolektor nilang tanggapin ang hulog namin.
Opo. Opo.
Eh, tama lang pala dahil wala naman pala sila ibabayad kung ako'y mamamatay. Eh,
Okay.
Sige po.
alang, hirap na hirap po kami sa buhay.
Okay, ganito na lang po, Tatay. And Sir Agapito, gagawi po dyan ang reporter po ni Senator Raffy Tulfo. Sasamahan po sila nanay para po magkaroon din po kami ng sariling investigasyon.
Sige po, sige po.
And ito po, attorney, iniwan na rin po natin ng detalye po sa chairman po ng Securities and Exchange Commission po para po magkaroon din po sila ng investigasyon patungkol po dito. Sasamahan po kayo ng reporter po namin. I-schedule po natin to. Okay po, kakausapin na lang po namin kayo sa kabilang studio.
Okay. Oo.
Okay po, mga nanay. And again, maraming salamat po, Chairman Dindo Lopez ng Barangay San Pascual, Talavera, Nueva Ecija. And gayon din po, Sir Agapito Linsangan, asahan niyo po kami po ay gagawi dyan sa Talavera, Nueva Ecija. Maraming salamat po. At sa mga kababayan po natin dyan sa Talavera, Nueva Ecija, maraming salamat po. Huwag niyo pong ibababa yung linya, kakausapin po kayo ng staff namin.